Ang dalaga si nagpuyat para tapusin ang kanyang gawaing comics, ngunit binatikos ng netizens na gumamit daw siya ng AI sa pagguhit. Isa itong hindi inaasahang malas dahil nang inalok si Ischai ng isang malaking boss na bilhin ang copyright para gawing produksyon ang kanyang gawa ay maya-maya si nababalitaan na agad siyang may iskandalo sa social media. Ayaw ni F. Venvi mawala ang kontrata, kaya inutusan niya agad si Ischai na mag-post ng paglilinaw na hindi siya gumamit ng AI at ibintang ito sa assistant na si E. Ngunit ayaw ni Ischai na ipasa sa iba ang responsibilidad kaya mariin siyang tumanggi. Agad nagalit si F. At sinabing ang copyright ng comics at maging ang screen name na GTC ay pag-aari ng kumpanya at kung hindi siya susunod ay babawiin ang lahat. Nagmadali si Ichai na umuwi para suriin ang kontrata at totoo nga na ang mga kondisyon ay katulad ng sinabi ni Etienne. Nagkakagulo ang lahat sa group chat. Kaya pinakalma ni Ischai ang sarili na gagawin niya ang lahat para hindi mabuwag ang studio o babayaran niya ang lahat ng kanyang assistants. Humingi ng tulong si Advance Namfong mula sa legal department para sa kanya, ngunit wala pa ring